Sir, nakikiusap po ako. Kaya, kaya nga po sir pinapalis yan. Kaya nakakatakot. Kaya nga po.
Pakipa seven six nyo nga yung fifty tonner. Paki-assist nyo, uh, yung isa nakamotor, padala nyo yung... Sakay nyo lahat sa truck na yan. Kanina pa dito, wala man lang nag-aayos.
U-turn kami.
U-turn ka na, U-turn.
Petron doon, sir, Petron.
Correct, correct.
Ayon sa mga tiga dito, ay good morning. Andito naman yung uh, may-ari, kaya ticket lang ito at uh, hindi na mahahatak. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, December five, twenty twenty-four at sa oras na ten oh five ng uh, umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa R ten at uh, sakop ng uh, Navotas City. Yung nakikita nyong uh, tulay na yan, yan ang uh, N L E X Harbor Link. Yung padiretso na ito, papunta ng Maynila. At itong uh, R ten ay uh, sakop ng uh, Mabuhay Lane. At yung mga motor na naabutan dyan sa island, pinagtitikitan. Dito nagsimula ang uh, clearing operation sa R ten, pero pinaka-complaint area ay uh, along uh, C three. So, hindi tayo didiretso ng uh, Maynila. Uh, malamang uh, kumaliwa. Isasampa na yung motor dahil uh, wala yung may-ari. Ang uh, activities ngayong uh, araw, uh, illegal parking at uh, sidewalk clearing. Nandito na tayo ngayon sa kahabaan ng uh, C three. So, andito naman yung mga may-ari. Hindi na mahahatak. Pero kailangan alisin nila ito. Itong lugar na kung saan uh, pinapaningan ng kamera, sakop ng Caloocan. Ito sa kaliwa, yan ang Navotas.
Kaya nga po. Sir, ikaw, sasakyan niyo po yung problema. Yung... Kaya ganyan po. Kaya po pinapalis, hindi po po ina-intentional na inalis.
Mayroon tayong kasamang uh, M M D A na fifty tonner na tow truck. Wala nang uh, sidewalk dito. Yung mga dito na lang sa kalsada, yung mga matitikitan na. Katulad yan, sinampa na yung motor. Andito na pala si Sir Gab.
Skog! Ah, uh, ito mga nasa gilid, nasa bangketa. Tinitingnan lang tayo eh. Kunin nyo yan.
Saan mo nga pwede bayaran to, sir?
Sa Land Bank, kundi sa M M D A.
Ah, ah, bawal po sa ano, five seven.
Kung meron, kung meron, pwede naman. Sakay nyo lahat sa truck na yan. Kanina pa dito, wala man lang nag-aayos.
Boss, may uh, truck dito, trailer, walang driver.
Nasaan yan? Nasaan?
Bound to, kabilang bound.
Ah, uh, pakipa seven six nyo nga yung fifty tonner. Paki-assist nyo. Ah, uh, yung isa nakamotor, padala nyo yung fifty tonner kay Arias. May trailer daw doon, walang driver, para maikarga na yan. Nasaan yung truck ng S C O G? Paki-assist nga para makaikarga itong mga kinukuha ng S C O G dito. Paki-assist yung truck ng S C O G. Marami ako papakarga dito. Pero muna ng I D, I D. Yung iba, kunin nyo lahat yan, ha. Tanggalin nyo lahat yan. O yan. Kaya bawal ang car wash sa, sa bangketa. Madulas. Wala ba kayo I D? Kalasin nyo yan. Kunin natin.
Oh, yung I D. Titikitan po kayo ha. Kailangan nyo i-settle po yan. Kasi kung hindi, mabababaan po kayo ng subpoena.
So, tinikita ng uh, environmental. Ang multa ng uh, environmental uh, ticket ay uh, one thousand. Pero kailangan lang bayaran yan.
Ha? Wala. Kumpiskado na yon. Sa inyo ba yung bike na yan? Sa inyo ba? Eh, ba't wala kang susi?
Hindi naiwan.
So, hindi. Sa inyo po ba o hindi?
Sa akin po.
Sa, hindi sa iyo eh. Sabi niyo sa kapatid mo.
Kasi sa akin po, sa kapatid ko.
Sa kapatid mo.
Diyan po kasi pumapasok.
O, mamili po kayo. Hahayaan nyo yan dyan. Kukunin namin o bibigyan nyo kami ng I D. Titikitan namin, titikitan namin I D nyo. Pag hindi nyo po sinettle yun, pwede kayo mababaan ng subpoena eh. O. Wala nga susi eh. Kaya tayo na ang kumuha. Hayaan mo sila. Oo. Hindi naman sa kanila eh. Napagbigyan na nga kayo yung makina ng car wash eh. Dapat nga bawal po yan eh. Nasa bangketa po kayo. Kayo po, kayo po ang isa sa mga reason kung bakit may mga nag-illegal parking na sasakyan at trailer dito dahil nagka-car wash po sila.
Hindi sir, mga tricycle, motor lang naman po yun.
Kahit na, saan po kayo nagka-car wash? Sa kalsada, di ba? Pwede ba mag-car wash sa kalsada? Hindi pwede. Eh, highway to, C three po to. Pasensya na po, hindi po. Mag, kung gusto niyo po maghanap buhay ng car wash, humanap kayo ng maayos na pwesto pero hindi po dito sa bangketa at sa kalsada. Mas marami pong napeperwisyo dahil marami pong naiipit sa traffic dito. Hindi po. Andun na po yung car wash machine, hindi na nga po kinuha. Yung drum na nga lang po yung nakuha eh. Sa, sus sa susunod, pag bumalik po kami at naabutan po namin yan, eh baka kumpiska na rin po yan. Tinikita na rin namin po kayo ng environmental. Di ba? Tapos kunin niyo yung mga tungtungan. Kunin natin. Babalik lang yan eh. Iwan niyo po yan. Iwan niyo po. Yung kuryente, pakuha niyo. Skog, pakikuha niyo na rin to. Kukunin po namin, huwag niyo na pong gagalawin. Huwag niyo pong gagalawin. Kukunin po namin yan dahil nakahambalan kayo sa bangketa. Nasaan yung kinukuha niyo ano, trailer na walang driver? Saan na? Saan yung trailer?
Hi sir, good morning.
Good morning.
Tinikita nyo ba ito mga to?
Kararating lang.
O, tikita nyo. Pati tong isa, pati tong isa.
Yes, daddy, yes, to zero nyo.
Pahiram muna ng lisensya.
Okay, pasuyo. May maniligid ka. Sir, ito, tikita nyo, sir.
Ha? Bawal kayo maghin-uminto dito. May ticket na yan? O, eh bakit di umaalis? Hindi porke may ticket, pwede nang pumarada. Paalisin yan.
Uh, ano, container.
Skog, skog, forward kayo sa akin. May papakuha ako dito. Arias, Arias, wala bang driver yan? Yung kulay puti na to?
Negative, sir, negative. Eh, kasi yung uh, rescue natin, eh, yun daw kukunin nila, yung isa.
Ah, uh, oo, sige, sige. Ah, uh, paikutan nyo nga na isang ano natin. Ah, uh, lifter. Nakababa yung bintana. Tingnan nyo, baka bukas yan. Pwede angkla na lang. Hindi, H K lang, H K. Hindi ba kaya sa H K?
Sir, wala tayong kamera para may babayan.
Ah.
Tsaka isa pa, sir, pag tinaas natin yan, aksidente na tayo.
Oo, baka. Oo nga.
Tsaka ito, sir, naka, hindi to naka-fix. Naka-tailgate lang to.
Ay, bakit hindi naka ano? Hindi nakalock?
Oo, hindi naka kailangan. Meron, kung pwede yan, kung naka, ano, sa
Ano para ano yan, towing.
Oo nga eh.
delikado to, sir.
Yung isa na lang, yung puti na yan. Yung isa.
Yan, sir, kaya, kaya.
Yan na lang, papakuha ko. Ito, pakitikitan. Tapos pakigawa ng note. Hindi nakalock eh. Hindi natin makukuha. Delikado. Yung isa puti na lang. Yung puti na lang. Arias, pa seven six ko sa'yo yung ano, malaking raker.
Sir, sige, one to lang po ako. Kasi natikita ko natin, sir, ng ano, ha?
Yung isa na lang. Oh, yun na lang. Oh, sige. Pa-assist yung ano, yung reg. Iikot yan dyan, kukunin. Sakto yan, oh. Naka-obstruct pa sa pedestrian crossing, oh. Y- yung iba nga, mauna na. Mauna kayo sa harapan ng konti. Meron ako nakikita tatlo. Sa kabilang bound din. Trailer din yan. Na ano mo? Obstructing the pedestrian crossing. Pasis yung reg. Pasis sa stoplight.
Hindi ko ano, ay dito sa loob, sir.
Oo.
Parang may pan niya.
Hindi, nakabukas kasi yung bintana sa kabila eh.
Baka may tao nga, sir. Ayaw niya masok. Good morning, sir. Pwede po ba magtanong?
Ano po yun?
Regarding kasi sa clearing po kami operation, nililinis namin yung area ng paligid niya.
Clearing operation ng?
Sa ano po, uh, local government, Caloocan po.
Okay.
Eh, nililinis po ng mga tauhan namin yung area na to. Ito yung trailer na to. Hindi po maalis yan, tagal na dyan eh.
Pucha.
Nandoon po yan, oh. Yung ilalim po na yan, hindi po namin malinis.
Sige.
Sa dito lang po.
Sige, pababalikan na lang namin.
May tao ba?
Yung mga tao po namin, yung mga tao po namin naglilinis doon. Kaya lang eh, di talaga tsura po.
Baba ka muna, baba, baba.
Ah... Uh,
Yung area na po niya, puro kalat na, hindi namin malinis. Gawa ng naka-escort
Baba muna kayo, sir. Baba.
sige, sige.
ako pa.
May tao pala
Okay, pag, pag hindi to nakuha, papakuha ko ngayon, ha?
Baba ka muna, baba.
Brad, baba ka muna. Ikaw ba, dri- ikaw ba driver niyan? Anong ginagawa mo? Kanina pa kami dito, kinakatok ka. Baba ka, baba ka na lang. Anong ginagawa mo? Kanina pa kami dito, kinakatok ka. Bawal kayo pumarada dito.
Kinatok ko kanina, mahina lang. Ngayon ko lang kinatok ko malakas si tao.
Tapos nasa pedestrian crossing ka pa.
Di na, di na, di na talaga kaya, sir. May papel, sir. Wala
Oo, pero dapat humanap kayo ng mas maayos na paradahan. Hindi naman basta-basta kung saan na lang kayo paparada. May lisensya ka ba? Pati nga ng lisensya mo. Oh, bakit resibo yan? Patay tayo dyan. Hindi, ang ticket mo involve accident ka eh. Ang tagal na nito. September pa to. December na ngayon. Hindi na valid to. Hatakin nyo na. Hindi na valid yung lisensya eh. seventy-two hours lang oh. Sino nasa si Arias? seventy-two hours lang.
Okay, okay.
Oo. September pa, hindi pa nakiklaim yung lisensya.
O B R pala to ng, uh, ano, ng uh, Bustos, Bulacan, local.
Si
Invalid na to, sir.
Invalid, seventy-two hours lang yan. Nagmamaneho ka na.
Considered na, ano kayo, sir, sir?
Nagmamaneho ka ng ganong kalaking truck, tapos invalid na yung license mo. Alam ba ng boss mo yan? Alam ba niya yan?
Bulacan.
Malamang hindi. Malamang hindi alam ng boss nyo.
Taga Nueva Ecija siya.
Napakadelikado ng ginagawa nyo. Oo, alam kong kailangan nyo, pero nagmamaneho ka ng ganong kalaking truck.
seventeen, nine, September pa to eh.
Tapos technically invalid ang lisensya mo dahil valid within seventy-two hours lang yan.
Pwede na ito pa-record to sa ano, sa ordinary.
Sa Bulacan ka pa nahuli.
Kay driver.
Actually, yung huli mo, hindi nga illegal parking, involved accident ka pa eh.
Kaso nga lang,
Eh, delikado yan, mahahatak yan. Wala kang valid license.
kaso nga lang.
So technically eh.
na
Sir, pwede na natin ipahatak sana sa...
Oh, ay, reg, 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 reg. May driver eh, papahatak ko na lang. Ang kunin nyo yung trailer bed na walang driver.
Escorta na lang yung tapos, sir.
O, escortan na lang ng motor.
Escorta na lang ng motor.
Oh, hindi, hindi, may kukunin kayo isa eh. May driver eh. Papahatak ko na lang sa tow truck natin. Tapos, ang kunin nyo yung bed doon.
U-turn kami.
U-turn ka na, U-turn.
Petron doon, sir, Petron.
Correct, correct. Bon, paki... Pa seven six dyan yung reg natin, paikot. Tapos, magpa seven six ka nga sa akin ng isang ano dito. Ah, uh, lifter. O kaya flatbed, hahatakin tong trailer na to, mahaba ah. Ito na po races.
Bali, ang presyo nito ay uh, four five ang minimum na charge.
Sige, sige, papunta ako dyan. Eh, payat yan sa rig natin. Tay tayo dyan. Paano makukuha yan?
Oo, para di bumagsak. Ibig sabihin, mga plat na yan.
Ito?
Ayon sa mga tiga dito, ay, good morning. Mag-isang buwan na raw ito at uh, nawala na raw yung battery dito.
Gugulong yan, pero ang ano dyan, uusok yan pag kinaladkad. Ayun o. Ayan na, ayan na.
Nakalak.
Ah, may ano na dyan sa... Para umikot. Anytime, anytime. Thank you.
Sir, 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 ma, sir, matanong ko na rin. So ano po ang uh, susunod na aksyon dahil sa pagkakataong ito ay hindi nahatak yung mga container na iyan?
Well, uh, ang problema natin sa mga container na to, no, yung iba po kasi hindi nakalock yung kanilang mga cargo. So it's very risky kung hahatakin natin ito, uh, despite na meron po tayong dalang malaking fifty tonner na tow truck. Kasi pag na-incline po yan, uh, very big tendency na dumulas yung cargo container. So yan po iniiwasan natin. So we want to ensure first yung safety ng ating mga operation. And kung talaga hindi naman po kakayanin, pwede naman po natin balikan ito para mahatak. So kung ano po yung pwede natin i-clear ngayon, we will clear it. We will clear as much as possible para maging maayos po yung ating mga kalsada.
Salamat po. Oh, ito, mga kasama natin sa media, oh.
Titingnan ko.
Hello! Oy! Bakit nahiya si ate? <laughs> Shoutout sa inyong lahat. Bye!
Shoutout po kay Alden Esperanza.
Sino?
Kay Alden Esperanza po.
Ah, <laughs> okay.
Lagi nanonood sa inyo yun.
Oh, sige. Shoutout ka mo sa kanya. Okay. Bye!